Alright. Let's go La Union, buds!
Yes!
Uy. Valenzuela MacArthur na. Ganap lang tayo ng mapupwestuhan.
Ano?
At ha?
Ano?
Adonis? Saan? Marilao na yata ito eh. Marilao, Bulacan. Oo nga, S M na to eh. No? Uy. Grabe. Bakit yun? Hindi man lang nag-signal. Uy, naligaw, naligaw. Ang bibilis ng mga ano, parating. Liliko tong mga to. Ay, hindi. Wala.
Malibre pa din.
May mapa na, naliligaw pa. Ayun, libre. Kaso dito hindi. Ikot na lang tayo.
Ha?
Dito na lang tayo umikot. Yan. Dito dapat, ilang-ilang daw. Ay, nako. Oo nga, dito. Tama na to. Ilang-ilang na to. May mapa na, naligaw pa. <laughs> Welcome to Pampanga, ha?
Parang inantok ako.
Kakarating ka lang ng Pampanga, inantok ka na.
Ang baho.
Saan tayo matutulog? Dapat sa ano, sa mga gasolinahan, ganun. Uy, grabe. Tumukod na naman yung shock ko sa likod, ah. Kasi inaantok ka na ba talaga o nakaramdam ka pa lang?
Inaantok na.
As in matutulog na. Sige, maghanap tayo ng malapit na gasolinahan.
Malamig ka.
Ayan na sila. Uy, ang taas. Let's go. Atras ka ng konti, Buds. Atras ka ng konti. Yan. Uy, lubek, lubek. Ramdam ng Pasko.
Uy, ang ganda.
Uy!
Maiwan ang kulay ng ay,
Hindi nagbayad yung dito sa kanan eh. <laughs> Konti lang yung nabayaran nila. <clears throat> It's alright.
Tata, tsaka pupunta.
<laughs>
Uy, liwanag ah.
Alin?
Dito.
Ah, dapat lang kasi sira-sira ang mga kalsada.
Ah,
Uy, another traffic light. Ay, ano pala to? Tarlac City. Tarlac, Tarlac. Bilis pa niyang magpatakbo. Ayun, may upuan nga dyan. May mga natutulog din. Ayun o, dun sa dulo. eighty-four kilometers na lang. <clears throat> Sana may gasolina na malapit. At ako'y naiihi na. Oh, ang ganda! Gasolinahan ba to? Ay, hindi. Ay, oo, gasolinahan. Sana mayroon silang C R.
Ang ganda. At least kita ko na yung daan. Ang ganda ng kalsada. Sana laging ganitong kalsada sa Pilipinas. <laughs> Sana buong Pilipinas ganito ang kalsada. Ang ganda! <laughs> Napawi na yung Napawi na yung antok ni Budang.
Ah!
Woo! Nakakawala ng antok, Budang.
<clears throat> Ang ganda talaga sa probinsya. Siya ate nagkakape, angas ah.
Ha?
Habang nasa tricycle, nakahawak ng coffee mug. Di mo nakita yun?
Hindi.
<laughs> Road trip.
Probinsya na tayo, may nagwawalis na sa paligid eh.
Nga eh.
<laughs>
Naamoy ko na nga yung mga usok-usok eh. Mga nagsisiga.
Nasunog eh.
<clears throat> Nakakamiss sa probinsya.
Sana may nagwawalis.
Ganda, Budso.
Ha?
Ang ganda.
Ah,
Dito kaya? Hindi kaya akong humiga dyan.
Saan?
Dito. Sa bridge.
Saan?
Dito sa bridge.
Hindi.
Bakit?
Tumig dyan.
Ha? Madumi ba? Uy, ganda. Sige lang, mamaya-maya na. May makikita pa tayo. Ito kaya? Ay, hindi. Meron na lang tayong forty-five.
Wala na sila.
Ha?
Nawala sila.
Nandun sa left.
Hindi.
Uy, La Union!
Uy, picturean natin.
Hindi ko na makita yung daan. Sobrang liwanag na ng screen ko. Nilamon na pala ng liwanag. Laon.
Nagangot.
Nagangot. Nagangdod. La Union!
Uy, mag-slow down ka.
May motor sa likod ko eh. Napicture mo o binidyoan mo?
Pinicturan. <laughs> Click, click, click na lang.
Dapat video na lang.
Ay, kita naman.
Dapat kita.
<laughs> Uy.
Bawang ba?
Bawang ka ba? Hindi po. Tubaw.
Ay, sorry pala to.
Oh, Rosario. Unang ano, pag galing ka ng Metro Manila, walang, ay flash flood. Kala ko walang flash flood. Warning pala yun. Uy, may message ako.
Pasadi.
Ito na yata yun, Katagintingan.
Oo, pwede niya. Saan daw tayo dito?
Katagintingan na.
Sabi, ano?
Para sa pa, sabihin mo na lang. Sino nagtatanong?
Si Mami. Ay, malapit na kami.
Message mo din si tita mo. Sabihin mo, La Union na tayo.
Cute ng baby, pero
Sayang, hindi na yata nagre-record yung camera ko.
Papa.
Ay, hindi pala ako dito dadaan mamayang pauwi.
Saan pala kami dito?
Aso kayo na lang ni mami. Pupunta ng Agoo pala, no?
Oo.
Sige. Dito na ako dadaan. Ano na reply ni mami?
Ah, wala.
Uy, saan tayo? Kaliwa, kanan.
Diyan, sa tricycle.
<laughs> Saan kaya pupunta? Papunta yan?
Yung kalamansi ah.
Ha?
May kalamansi kanina.
Gutom ka na talaga, Buds. Yung baon natin, di man lang nagalaw.
Pantay camera ko balik na.
<laughs> Flood prone area.
Grabe ang lamig.
Grabe, sa Metro Manila, dikit-dikit ang mga bahay. Dito, ang lalayo ng kapitbahay. <laughs>
Parang magkakaaway sila eh.
Hmm.
Sa Metro Manila, best friend na best friend.
Ay, mukhang madulas ang daan, boy.
Yung cellphone ko dun kaya yung
Yung. Yung?
yung cellphone ko dun kay mama. Hindi ko na namin.
Bakit? Ay, malapit na tayo. Dito na yung tulay.